Good morning po, mga idol. Ayan. Andito po tayo sa Tagaytay. At yan yung kakabitan natin ng glass canopy ngayon. Ayan. Ayan, bali nakakabit na yung mga frame. Frame niya. Ayan. Ganun din dyan. Ayan. At dito kakabitan din natin ng screen. Screen door sa loob. Ayan. Dito tayo sa harap. At yan guys yung harap niya. Yan. Yan yung kakabitan din natin ng glass canopy. Yan. Saka yun yung isa. Yun. Lagyan natin ng glass mamaya yan. Saka dito naman bandang side niya, meron din yan. Ayan. Doon. Yan, lalagyan din natin dyan yan ng glass canopy. Yan. Alright.